Sa gitna ng wildfire sa Hawaii na mahigit 89 na ang napatay, namigay ng tulong ang isang grupo ng mga Pilipino para sa mga apektadong kababayan nila roon. At sa Japan, muling pinapalakas ang tradisyonal at pambansang sport na sumo para manghikayat ng mga turista. Narito po ang ulat. Nakikidalamhati ang Maui Filipino Chamber of Commerce sa kanilang komunidad na kabilang sa mga nasalanta ng wildfire sa Hawaii. Sa kanilang Facebook page, sinabi ng grupo na ilang Pilipino ang kabilang sa mga nawalan ng tirahan at kabuhayan. Naglunsad na ang grupo ng Bayanihan Relief Fund kung saan pwedeng magpadala ng tulong o donasyon para sa mga Pilipino doon. Samantala, kinukumpirma pa ng MFCC ang ulat na kabilang ang ilang Pilipino sa mga napaulat na nawawala sa Maui Island. Batay sa datos, mga Pilipino ang pangalawang may pinakamalaking populasyon sa isla. Sa pinakahuling tala ng Maui County, umakyat na sa 89 ang bilang ng namatay sa wildfire. Sa Ecuador, naihatid na sa huling hantungan ng pinaslang na kandidato sa pagkapangulo na si Fernando Villavicencio. Nagtipon-tipon ang mga kamag-anak at taga-suporta niya para sa isang memorial service na inorganisa sa lungsod ng Quito ng mga kapartido at kaibigan ni Villavicencio. Napatay si Villavicencio noong Agosto 9 sa isang pamamaril matapos nitong dumalo sa isang campaign rally 11 araw bago ang 2023 Ecuadorian General Elections. At sa Japan, muling binubuhay ng mga lokal ang interes sa sumo para maghikayat ng mga turista sa bansa. Hitik sa tradisyon ang itinuturing na pambansang sport ng Japan na mahigit isang siglo na at sumikat hindi lang dito kundi naging interes din sa iba't ibang bansa. Naging maingay ito lalo sa kasagsagan ng COVID-19 lockdown at nang ma-feature ito sa isang Netflix drama. Dominic Almelor para sa Bayan.